Yan, mga kabisdak, no? Araw ng linggo, pero ito yung ating pinagkabisi. <laughs> So, ayan, mga kabisdak, yung aking ginawa. Kasi, yung anak ko kasi, mayroon silang assignment na pinagagawa sila ng headdress na Sinukwan Festival. So, nag-research ako, mga kabisdak, kasi nag-iisip talaga ako kung paano nga ba gagawin, magpagawa ba o ako na lang ang gagawa. So, nag-research ako, mga kabisdak, may nakita ako doon picture sa Google. <laughs> So, ayan, nakita ko yung mga balahibo ng manok. So, naisip ko, saan ba ako kukuha ng mga balahibo ng manok? 'Di ba? So, ginawan ko na lang ng paraan, mga kabisdak, no? Yung mga hugis ng balahibo ng manok. Kasi nakita ko doon, balahibo siya ng manok, feather siya. Tapos kinulayan siya, pininturahan nila, tapos ginawang ganito. So, naisip ko, bakit hindi na lang mga colored paper yung aking gagamitin? So, ginawa ko, mga kabisdak, ayan, kumuha ako ng ano, no? Kumuha ako ng, ayan, yung pinaglumaan na folder, ayan, tapos nagupit-gupit ako ng mga ganito, mga kabisdak. So, ni-research ko talaga. Tapos, ang una pa yan, ang umpisa pa yan, mga kabisdak, para makagawa ako ng mga ganito, kumuha muna ako ng mga papel. So, dito ko muna ginupit kung <laughs> tama nga ba yung paggugupit ko, pag ganun ba, pag ganyan. Ayan, tapos nung nakuha ko na, mga kabisdak, ayun, saka na ako gumupit sa mismong art paper. Kasi hindi ko pwedeng diretsuhin agad-agad sa art paper. Baka magkamali ako, sayang naman. Di ba, magkano rin ang art paper ngayon? Kasi ito yung mga aking mga pinaggupitan, mga kabisdak. Tapos, gamit ang glue gun at saka yung gunting. Ayan, kaya nakagawa tayo ng ganito. So, nung umpisa, mga kabisdak, kasi akala ko nung Friday yung due date, yung ano nila dito, yung isa-submit. So, nag-drawing ako, mga kabisdak. Anak, saan ba yung dinrawing, mga kabisdak? Anak, saan ba yung dinrawing ko? Akin na nga, dali, ipakita natin sa mga kabisdak yung dinrawing ko. Yan, nag-drawing lang ako, mga kabisdak, ano. Kaya lang, ano yata, yung nang nakita ko. Ha? Kinuha na ni Sir? Ito yung sa'yo. Oh. <laughs> Ito na yung nagawa natin. Ayan, ito na yung mga kabisdak. Kasi siyempre ayaw naman natin yung anak natin, mahuhuli din sila, di ba? Kaya talagang gagawin natin. So, ayan ay nagawa ko, mga kabisdak. So, imbis na maglaba ako, hindi ko na lang naglaba. Ayan, oh, ayan yung mga kalat. Ayan yung mga kalat, mga kabisdak. Ayan, yan. So, talagang pinagpaliban ko yung aking paglalaba para nga dito sa, ano, para dito sa ano na ito. Ayan, di ba, mga kabisdak? Oh, ayan, ayan, ayan. So, yan, nagawa na, baliktad pala, no? Ganun pala. So, naranasan ko noon, mga kabisdak, mga ganito. Wala namang mga ganito-ganito, no? Hindi naman napapagod yung nanay ko magawa ng mga gani-ganito. Wala kasing ganito noon eh. Pero ngayon, ang dami ng mga pinapagawa. So, ayan. Buti nagawa ko naman, mga kabisdak. Glue gun yung aking ginamit. So, ayan. Anong say niyo, mga kabisdak? Di ba? Pwede naman na. So, art paper lang yan sa mga kabisdak. Ginamitan ko ng glue gun. At ayan, pwede na, pwedeng pwede na ipasa bukas ng aking anak. Ayan, thank you.